Yan guys, ang ulam namin ngayong araw. Piprituhin ni Dante Vasquez Vlog. Good morning sa lahat. Lahat na buong Team Lintik, shout out sa inyo lahat yan. Tara, samahan niyo ako, magprito ako. Yan ang kawali ko. Hindi pa mainit. Wala pa mantika. Okay, mainit na. Lagyan natin ng mantika. Okay, ganyan lang karami. Ayan, malapit na uminit ang mantika. Yan guys ha, prito na tayo. Kumukulo, kumukulo, kumukulo. Ayan. Kumukulo na. Mamaya konti, maluluto na yan. Wow, sarap niyan. Sarap iskabitsi. Yan guys, mga Team Lintik. Okay, dito na lang po aking video. Maraming salamat. Lahat mga subscriber, mga silent viewer. Ayan, tatapos ko na akong video kasi medyo mahaba na. Shout out sa buong Team Lintik, lalo sa Ma'am Lynn, Ma'am Self, Idol Kalma Picon. Shout out sa iyo. Ingat kayo dyan lahat. O, hindi ko na kayo isa-isahin. Ate Wing. O, lahat yan mga hindi ko mabanggit, pasensya na kayo. Sir Manny Villar. Ayan. Bye-bye na. Ingat-ingat po lahat. Bye. Mga O F W dyan. Ingat kayo.